Mang-harvest na tag saluyot kay oh daghan na siyag dahon. Kay akong tanglad ba. Kamunggay niya mao pay pagtubo. O diri ta sa Lobonsito. O daghan nagbulak ang among talong. <laughs> Daghan na siyag bulak. Yeah. Diri mag-harvest. Maka-harvest na gyud ta og okra. One, check. Wow, okra. Asa pa? Two okra. Mm. Mm. Harvest okra. Asa pa? Asa pa? Asa pa? Asa pa? Ay, sunod pa yung taon, oy. Ay, di ara. Duha. Tulo ka okra. Mm. Tulo. Tulo sa kabunga atong harveston kay pa siya katudo. Tudo na na siya og kuan. Tan-aw na pud nato diri ang talong. Talong ng buhay. Ay no, kangkong. Tangkong. Ay, ay dili pa siya. Mapay pag giharvest na ni siya atong Domingo. Nana pud. Oh. Lami kay ni siya isigang, sagulan og salmon. Hmm, okra. Yan ang okra. Talong, hapit na na siya. Nanagay bunga oh. Nanay bunga. Ay, nahulog. Okra. Nahulog. Na siya bunga oh. Na siya bunga. Gamay kayo. Ang siling halang ko dagko na iyang bunga oh. Guys, dagko na iyang bunga oh. Dagko na na siya. Harvest na na siya.